Mundo. Pero yan ay pansamantala. Pero yung tinutukoy na adventure dito ay yung revelation na mapakinggan mo yung, habang pinapakinggan mo yung mga bagay na kapahayagan ng Diyos ay unti-unti dinadala ka sa ibang dimension, spiritual dimension, no? Katulad ni Juan, na kung saan si Juan ay nung nagpapahayag ang Diyos sa kanya sa pamamagitan ng anghel, ay dinala siya sa ibang, yung kanyang espiritu, yung kanyang diwa ay dinala sa ibang dimension, ipinakita sa kanya yung mga bagay, no? Yung mga bagay-bagay na hiwaga, na hindi niya maunawaan. Pero nakita niya at ito ay bagamat ito hindi binuksan sa kanya sa panahon niya, pero sa atin niya ay maliwanag na binuksan sa atin yung mga hiwaga na yun sa Revelation. Yun yung mga ma-experience natin na adventure doon sa mga kapahayagan ng Diyos. Kapag ikaw ay nasa spiritual na kapahayagan, o tinatawag na nasa adventure ka ng Diyos, hindi ka naboboring. Pero kapag ikaw ay wala doon sa spiritual, o wala kang salita ng Diyos, pag ikaw ay nakinig, papasok yung tinatawag na maboboring ka. Bakit? Kasi naboboring ka na pakinggan yung aral ng Diyos. Kasi ang nasa sayo ay yung mga makamundong bagay. Oo, nasanay ka doon sa mga makamundong bagay. Kaya kapag oras na nakinig ka ng salita ng Diyos, parang boring sa'yo. Oo. Pero pag ikaw ay nakasanayan mo, no, na ikaw ay nasa Panginoon, hindi ka boring. Yung mga napapakinggan mo salita ng Diyos, lagi excited ka. Lagi kang uhaw sa salita ng Diyos. Oh, hindi ka naboboring. Gusto mo kahit magdamagan kayo. Katulad doon kami doon sa Tagisan noong Sabado, nung mag-sharing kami, kaya lang siyempre may limitasyon. Talagang ang sarap makipag-sharing kasi talagang ano eh, hindi naman debate talaga na ano, nagpapaliwanagan kayo. Kung ikaw na binibigyan ka ng kapahayagan ng Diyos, ang sarap mag-share. O, hindi mo namamalayan yung oras. Gusto nyo talaga, sharing kayo. Oo. So yun yun. Hindi ka naboboring.
Okay, basahin ko ulit. Hindi yan boring na gustong ipaniwala sa iyo ng sanlibutan. At kung medyo napatagal sa sanlibutan, yun nga ang gustong ipasaisip sa iyo ng sanlibutan. Akalain mong boring, boring, kaya iiwas ka. Pero in reality, ay masakit kasi gusto ka munang tuwirin. Ikabubuti mo yan. Hindi boring ang sa Diyos, kundi exciting. Ang journey mo muna natin ngayon ay dito muna. So, yun yung sabi rito. Kapag ikaw ay nakasanayan mo yung mga bagay na sanlibutan, sabi rito, at kung medyo napatagal sa sanlibutan, meaning, nung ikaw ay makasanlibutan pa, nakasanayan mo yung mga bagay na yon na makasanlibutan at dun ka excitement sa sanlibutan. At ang adventure mo, yung journey mo, ay yung mga bagay na panglupa. Halimbawa, yung mall, no? Isang adventure yun. Pupunta ka sa mall, dadalhin ka ni Satanas doon, ipakikita sa iyo yung mga magagandang bagay, no? Yung makakaaliw, makakapagbigay ng kaginhawaan sa laman, no? Yung magbibigay sa iyo ng masarap na libang. Yung mga kaisipan mo ay dadalhin doon sa bagay na yon, yung mga pasyalan, no? At ngayon, yun yung mga bagay na kinahiligan ng mga tao ngayon. Maraming bagay ang ginagamit ng Diyos na libangan natin para maging journey natin, no? Yung adventure natin, katulad ng TV, alam naman natin yan, ang TV ay minsan, lahat naman tayo ay nadadala dyan, minsan talagang, minsan yung bakanting oras mo na nawawala, napupunta sa TV, kung minsan naman nagagamit ang computer, no? Lalo na mga kabataan ngayon. Yan ay isang adventure na ginagamit ng Diablo. At lahat tayo na biktima dyan. At hanggang ngayon, kahit tayo nasa Panginoon, minsan nakakalimot tayo ay nadadala tayo ng mga ganyan, no?
Sapagkat, sabi nga, mas malakas ang kaaway. Pero kapag sa'yo, mas malakas ang kaaway sa atin. Pero kapag ang Panginoon ay nasa atin, malakas ang Panginoon, malakas din tayo. Oh, yun yun. Yun ang gusto kong ano. Mas malakas ang kaaway sa atin kapag wala tayo sa Panginoon. Pero kapag ang Panginoon ay nasa atin, lagi tayo nasa Panginoon, lagi tayo nasa salita ng Diyos, mas malakas ang Panginoon at malakas tayo doon sa kaaway. Pero kapag wala ka sa salita ng Diyos, wala ka sa Panginoon, no? Kayang-kaya kang talunin ng kaaway. So kapag tayo ay na kay Kristo na, hindi na tayo boring. Oh. Pag oras na pinag-uusapan salita ng Diyos, tayo ay naroon. Handang makipag-sharing, handang ipaglaban yung ating pananampalataya. Kung minsan, ginagamit natin yung cellphone para makipag-sharing, no? Minsan yung computer. So nagagamit sa Panginoon yung mga bagay na yan. At yan ay hindi boring para sa atin kung yan ay gagamitin natin para sa Kanya. Pero kung gagamitin natin yan ay para sa ating pansarili, no? Para sa ating pansarili, ay sigurado tayo ay mapapahamak at magkakasala nga doon sa bagay na yan. Sabi pa niya rito, ang kasharing ko hindi lang Oneness, hindi lang Protestant, hindi lang Catholic, pati atheist. Yung mga nagko-contest sa Bible, sa aspeto ng Muslim, marami silang puntos. Sabihin, hinahamon tayo na makipag-sharing din sa iba-ibang relihiyon. If ever na naranasan ninyo yun, at ang sabi niya, at ang Berean, handa rin siyang, kuminsan ang tayo bilang bukas nga, no?
Kung mas malakas yung ka-sharing natin, sabi niya, kailangan din natin minsan magpakulong tayo o magpaipit. Kasi bakit? Doon tayo lalago eh. Pag tayo nakipag-sharing, kung minsan tayo mas mataas ang kanyang antas sa pag-aaral. So, handa tayong magpakumbaba, pakinggan natin sila, at pagkatapos noon ay maunawa natin at lalago tayo doon. Sa mga bagay na yun, kung minsan tatanggapin natin na minsan tayo ay nagkukulang, no? Yan ang ugali ng isang Berean. Yung pag-ibig, nakapaloob sa Berea, yung mayroon siyang pag-ibig, pagpapakumbaba. Hindi yung nagmamataas. Kasi pag ikaw ay nagmamalaki na, sasabihin mo na ikaw ay marunong, magaling. May mga nangangaral ganyan eh. Sasabihan ka na ikaw ay mali. Pag sinabihan mo kapatid mo na siya'y mali, ibig sabihin ikaw ay tama na. Diba? So may mga ganyan na nangangaral. So hindi dapat, ang ugali ng isang Berean, hindi dapat ganun. Kailangan abutin natin yung tao na kung tayo man ay mas mataas yung ating antas sa pananampalataya o siya man, kailangan natin yung pagpapakumbaba at yung pag-ibig sa ating kapatid. Anong gawin oras ba ako? Ha?
Wala po kayo, Brother Joey?
Ha?
Kayo po.
Hindi, kung ano yung oras, kung okay na, hanggang doon lang ako.
Kasi meron
Oo, kaya. Oo. So, yun lang yung i-share ko dun sa series ba tayo? Series, ano? Series.
Five na kami.
May 15 minutes pa. May 20 pa.